Guys, good afternoon everyone. Andito po kami ngayon ni D J King Kong. Magluluto kami ng lugaw. Yan.
Sandok to eh.
Lugaw. Okay. Pakain to sa mga bata. Ito, nagpaluto si D J. Yan.
Nanalo.
Para sa mga Batman.
Libertan. Ang datingan ni King. <laughs>
Founder na, Libertad Yok, pakita mo.
Ayan nga siya, oh. Ayan, oh.
Libertad dot com.
Ayan, ayan, oh. Pangalawang kasa. Ayan, pangalawang kasa guys. Yung laman loob ng baka. Isang kilo po yan. Ayan, oh, nilagyan niya ng ano, food coloring. Lilipad na yung kaldero sa sobrang lakas ng apoy. Yan. Okay.
Kunin mo na yung ano. Jay.
Nilagay na ang malagkit. Pang-apat na kasa.
Yung
Puputok-putok ah. Okay.
ganda yung bigas niyo.
Kukulmang pa.
Bigas naman.
Okay na.
Ayan. Purong bigas yan. Kanina malagkit. Ayan. Tapos lalagyan ng bigas na plain. Yan. Nilagyan na ng asin. Tapos betchin. Sunod. Magic sarap guys. Yan. Magic sarap. Tapos papakuluan na ng papakuluan. Kabongga. Ang lakas ng apoy namin. Kumukulo na guys. Sigaulo. Okay guys, paluto na ang lugaw natin para sa mga kabataan. Ito.
Isa i ano mo, i-zoom mo.
Okay, ayan na sila.
I-zoom mo yung mga pagmumukha.
Ito.
fifty fifty ang tan.
Ito. Kaso baka mabitawan mo, Toy.
Ayan oh.
<laughs> Hindi na mo, gagi. Hindi nakawak na mabuti sa kalde sa sandok ko.
Bitawan mo, Toy.
Baka malaglag.
Ito na guys.
<laughs> Tingnan mo, gagi.
Dapat ang taga-sandok, si Jay o kaya si ito.
Ito sili oh.
Oo, oh, Yok, sando kami sila, Yok.
Eh.
Sandok.
Oo.
Naya mo
Ayun si ate.
Sige.
Oh, ano muna kayo kay Michael.
na sila, puta na ma.
Dapat hindi sila anak magsandok kayo.
Ito pala yung atin eh.
Sabi na mo lamig.
Pati ako hindi magsasandok.
Oh, para.
Para pantay-pantay.
Oh.
Oo, mamaya lahat may laman, tas yung iba
Ikaw na, Kai.
Ikaw na tigay.
wala.
Oo.
Kaya nga ikaw na tigay. Ba't ako?
Sige na, sige na.
Ang gusto namin magsandok eh.
O, kagaya niyan.
Yaki!
Masama na tuwad dito.
Daghan.
Toy, masama na pari
Lagyan mo muna ito si nanay.
Five, sa amin muna.
na tuwad sa apoy, no?
Ay, sige.
Wah!
Naupo na sa...
Eto guys.
Baka talaga yung bakal sa pet.
Nasilad mo, Yok. Ba't mo pinatay?
Wala na. Nag no, no connection.
Puta na pati inumin. May halo alak to.
Yan
Ayan na!
Oo, yan na nga ba sinasabi ko, putang ina yan.
na, yan na. Sub-sub ka dyan sa may apoy.
Pag sumaboy, <laughs> parang ang dagang tawag dyan.
Kuha kayo dyan!
Ay, bakla ka ba?
Ha? Natuyo.
Ibabaw ang tinira niya ng tinira eh.
Balong, balong.
No!
Pangit mo. Pangit ka. Putot ka.
Si Boss E J, palugaw.
Kuha kayo ng mga gulay. Ay, gulay.
Gulay.
Lugaw.
No, nawala na yung sabaw.
This
Thank you. Nakabalato kami.
Sige, marami kayo dyan. Makakakain kayo dyan.
Huwag mo na takyas, may kuti. Aki!
Yan, sa atin.
Ay!
Pero na kay Carmelita.
Aki!
Sana pa tayong manok dito, toy, oh. Toy, toy.
Aki! May bahay na
Okay, isda o, Jay, oh. Isda ba?
Oo, ano nangyari sa inyo?
Dito.
Ayan.
Oh, sayang apoy, gagi, isda.
Aray, ano mo na laro?
Paring Balong, Bal.
Lechon.
Paring Balong, oh.
Laro nakikita
Paring Balong!
Ayan.
Ay!
<laughs>
Mali! Ito ba?
Puwa pa akin yung banglintig na bata to.
Nagkagago.
Parang iwok siya muna.
Oh! Piste, punistakyas. Oh.
The Pitbull.
Lagyan mo naman ng laman takyas.
Ano ang akin?
Ang lalim takyas.
Lagyan mo na naman, gagi.
Kaldero gago ang puta. Huwag ka maingay dyan.
Lalagyan niyo si ano, si Tisoy.
Hindi mapuno-puno itong isa, oh.
Malagyan mo sabaw, ma.
Huwag ka na ma- Wala nga sabaw na nahugtan.
Hmm.
Aray ko.
Kuha ka ng ano doon, yung baso na malo.
No, ito ko pa inutusan eh.
Bong!
Ayan na, gagi.
Walang pilihan. O, tama na.
Inutusan eh.
Ayun na, ayun na.
Onyor, baka matapon nyo, ha?
Tapos yung dalawa.
Kuha kayo di Carl. Sa inyo, Carl.
Pila, pila, pila.
Marami to.
Pila kayo.
Sini.
Hindi lang.
Tawagin mo sila doon, Carl. Yung mga ano.
Shoy.
Batang...
Oh, isa, next.
O, next, next, next.
Okay na yan.
Dito muna, kay nanay.
Next.
Mga batang sipon.
Look.
Next.
Next.
Eh, eh, ano ba yan?
<laughs> Wag,
Eh,
Dito ka mga dito sa akin.
wag, wag.
kala mo concert.
Hingi ng lugaw.
Bilis.
O, pasok.
Paboy.
Walang pilihan, ha.
Doon.
Walang pilihan, ha.
Nasando ko muna rin si Mike.
Para lahat maka...
Ano kasi mama?
O, yung mga TikTok, yung mga TikTok, oh.
Ayun, papasando ka kay Jay.
Ayoko nga.
Okay.
Yung mga TikTok.
Oh, Carl.